Pagpatak ng alas sais ng gabi, excited nang buksan ni Tatay Carlos at Jesse ang kanilang mga T V.
Sisit ko na yung T V ko, balita. Maganda talaga dahil live yun eh.
Maganda kasi manood ng mga bali-balita eh.
Pero bukod sa telebisyon, sa kasalukuyan, mas mabilis na raw ang pagkuha ng impormasyon. Sa isang pindot lamang kasi sa mga gadget, kaliwa't kanan na ang mga updates at balita. Ang problema,
Nawawalan ako ng gana na magkuhan sa balita. Kagaya ano, maraming sinasabi na matay na artista pero hindi naman pala.
ang paglipanan ng fake news, ikinababahala rin ng radio reporter na si Jensel.
Parang lahat na lang naniniwala agad sila dun sa mga ano nababasa nila kahit walang hindi nila alam kung paano i-determine kung ano yung mga ano yung mga authorized na resource.
Sa kabila ng banta ng fake news, ang pagiging responsable ng mga mamamahayag ang isa sa mga pinakamabisang panlaban.
Yung maihayag mo kung ano yung mga nangyayari sa uh, lipunan, hindi yung parang naniniwala ka lang sa isang side, dapat two-sided lahat.
Sa katatapos na gininto ang gabi ng Publishers Association of the Philippines noong Biyernes, September twenty, isa rin sa mga naging panawagan ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang responsableng pagbabalita. Kasabay nito ang pagiging mapagmatsyag ng mga Pilipinong nagbabasa o nanunood ng mga balita online.
Do not just fight, lead the change. Verify, question, hold the line. We have a duty to protect the sanctity of facts, not just as citizens, but as guardians of our shared reality. Sa bagong Pilipinas, walang puwang ang kasinungalingan. Sama-sama tayong titindig sa katotohanan.
Batid naman ang kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas na isa ito sa mga hamon na dapat kaharapin ng hindi lamang ng iisa, kundi ng buong komunidad.
A call to unite, ano, lalong-lalo na uh, dun sa call ni Pangulong uh, Bongbong Marcos na labanan natin ang fake news kasi alam naman natin na laganap po yan sa social media. And uh, kapag ka hindi natin nilabanan ito, mas maraming madidiskaril ng mga kababayan natin at uh, hindi na maniniwala dun sa totoo.
Samantala, kasabay ng pagsusulo ng mga mamamahayag sa tamang impormasyon at balita, hiling naman nila maipasa na ang Magna Carta for Journalists upang mabigyan sila ng proteksyon laban sa pagbabanta sa kanilang mga buhay, pagkakaroon ng maayos na benepisyo at iba pa. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines.